Oh, gandang hayop sa umaga. Ito po si Doc Bernie. Okay, so sasagot ulit tayo ng katanungan ng ating uh, subscriber. So ang tanong niya ay nagtatae daw yung kalabaw nila, ayaw nang kumain at uh, sinusupahan na lang. So ano daw ba ang best na gawin? Okay, so unang-una, yung pagtatae kasi depende yan sa kinakain or minsan pagka maag pagka yung yun nga yung damo pagka masyadong bata nagtatae, or dun sa tubig, or pwede rin namang pangalan nito viral infection, o pwede rin namang bulate. Okay, so ang pwede mong gawin at start at uh, bigyan mo siya ng darak yung kalabaw mo para tumigas yung kanyang uh, dumi. Then kung malakas naman siya, pwede mo siyang uh, purgahin. Okay? Then kung halimbawa may kakilala ka namang marunong magsaksak, pwede kang bumili ng Terra L A, uh, long acting injectable yun. Di ko kasi alam kung gaano kabigat ng kalabaw mo eh, pero isang M L yun, ten kilograms. So sabihin natin mga three hundred, uh, three hundred uh, kilos. So mga tig eight shots, kahit mga tatlo siguro tig eight shots sa iba-ibang site sa leeg ng uh, kalabaw mo. Okay? Tapos repeat mo yun after three days. Then pa-injikan mo na rin ng vitamin A D E. Observe mo yung kalabaw mo kung magpo-progress, then ulitin mo ulit after three days. Okay, sana makatulong to si Doc Bernie. Gandang hayop sa umaga.